Ayan ang kambing, guys. <laughs> Sinabitan ng liig tapos saka hinapay. Ate, hahapain yan. Oo, oo. <laughs> Talino. <laughs> Oo, oo, utay, utay, oo. Sabitan ng kanyang liig, oo. Ang galing, talino. Nahapay niya eh. <laughs> Ayan, ito po yung ginawa naming bahay-bahay nila, yung kubo. Mga ka-province, mga kadiskarte. Yan po yung ibang bisiro. Yan ah. Malumok sila dyan. Di pa namin lalagyan ng papag-papag yan. At yan ay hindi pa naayos kasi nagkasugat po yung paa ng kapatid ko. Napasabit po dito sa alambre. Ayan o. Dito na po sila natutulog. Nilagay ko lang po yung dalawang tabla para kahit papaano may mapatungan sila. Ayan. Whew, hindi pa po tapos yan. Kulang pa po yung bubong. Nilagyan ko lang po ng lona. Ayan. Sa awa naman po ng Diyos ay hindi naman sila nakakalabas at saka pag naulan, nakakasilong sila dito sa kubo natin ginawa. Ano po sila sa taas, yung iba po ay nanabsa pa doon sa ibabaw. Okay. Thank you, thank you. Yan po ay ayusin pa natin. Naglahuitan na. Kinakain pa ng isa yung sariwang dahon doon sa likod, oh. Dalawa, mag-ina. <laughs> Pasabay din. Mauubos yan. Ayan. Thank you so much.